Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
At shout out pala sa ating Migs na si Wilbert Lagare. God bless po sa inyo and wish you more blessings to come this coming December. Ang ating unang tanong ay naka-username lang siya, wala siyang pangalan. So ito ay tungkol sa evil eye yung tanong niya. So ito po yung sagot ko. Hindi po ako Katoliko kaya hindi po ako sakop ng kanilang rules and regulation. Kasi mga relihiyon po, ganyan po yung mga relihiyon. Ayaw nila sa amulet. It's because pag may amulet po kasi ang tao, mawawalan na siya ng focus sa kanyang religion. Which is ayaw na ayaw yun ng mga religions. It's because kailangan ng mga bumubuo ng mga religion na makontrol yung tao. Kasi pag nakontrol mo yung tao, ibig sabihin, may malaking porsyento sila sa kikitain ng taong yon. At walang tax yon. Kasi pag mayroong amulet na ang tao, maaaring dumirekta na siya sa Diyos o sa deity na gusto niyang dasalan. So magiging decentralized na ang pananampalataya. Kaya dinidiscourage ng religions yung independent na pananampalataya. Gusto nila mag-depend sa kanila yung mga tao. Kasi yung iba nga, 10% sa kinikita mo, yun yung dapat na ibigay mo sa simbahan kuno. It's because para daw yon sa Diyos. Eh kahit piso doon, wala namang napupunta sa Diyos. Napupunta lang yan sa organisasyon nila. At may nakita ba kayong religion na namimigay ng mga pagkain sa mga pulubi? Wala. May nakita ba kayong mga religions na tumutulong sa mga nasalanta ng bagyo o anumang sakuna? Wala.
Mas naguunahan pa yung mga epal na politiko, kahit papaano may silbi sila. Pero yung mga alagad kuno ng Diyos, kung kailan mo sila kailangan, doon sila wala. When it comes to evil eye na amulet, nasa tao yan. Kung nagpapakulong ka sa oppressive mo na religion, huwag ka talagang gumamit niyan. Pero ikaw ay may bukas na isipan at alam mo yung konsepto ng amulet na yan, o kanong epekto niyan pag nilagyan mo yan ng power of thought mo, maaaring kapakipakinabang yan sa'yo. Ang problema sa mga religion, ginagawa nila yang gawa kuno ng demonyo. It's because hindi nila kayang hawakan kasi yan. Pag hinawakan nila yan, maki-question sila. Kasi something na hinawakan ng religion, magiging negosyo yan kasi. Aminin nyo man o sa hindi, may money involved talaga. Mga rebulto nga ng santo, money involved yan. Magpapablessing ka nga, may donation yan. So, unspoken rule yan. Kasi tinitira ka yan sa guilt mo, sa hiya mo, at sa status mo as a individual. So, parang psychological attack. So, mapipilitan ka talagang mag-donate. So, nasa tao yan. Kung mas importante sa'yo ang relihiyon mo kaysa well-being mo, problema mo na yon. Kung mas importante sa'yo ang religion mo kaysa pananampalataya mo, problema mo na yon. Yung iba kasi, akala nila yung relihiyon nila makakaligtas sa kanila. Pero yung mga gawain nila, karumal-dumal, masahol pa sa hayop. May mga asal na hindi kayang kainin ng aso. Mga banal na aso at mga santong kabayo. Real talk yan, mga migs. Ang ating pangalawang tanong ay mula kay Don Norte. Sir, salamat po sa mga tanong ha. Maganda kasing magtanong itong si sir eh. Napaka ganda nung topic na tinatanong niya. So sir, mas okay po, mas maraming mga question na ganito, mga pwede nating pag-usapan. So, ang pangalan na Jesus ay pangalan daw ni Satanas. According kay Billy Carlson, so isa siyang researcher ng mga Anunnaki. So, ang Jesus daw ay nagmula sa pangalang Jesus, which means Hail Zeus or pinupuri kita Zeus. So si Zeus po ay ang Diyos ng mga Griego, ng mga Greek. So Diyos ng kidlat.
Zeus. So yan daw para sa kanya, sa interpretation niya, sa research niya ni Billy Carlson, na ang Jesus ay meaning Jesus, which also means Hail Zeus. So si Zeus po, according sa research, kung i-relate natin siya sa mga Anunnaki, meron siyang pagkapareho sa Lord of Eden na si Shaitan. So si Zeus at si Shaitan ay iisa. Siya po si Enlil, kapatid ni Yah, kapatid ni God the Father. So, parang nagoyo ang mga Pilipino ng mga nagdala ng relihiyon na yan kasi imbes na Yeshua, yan yung tunay na pangalan ni Kristo sa pangalang Hebreo, pinalitan nila ng Jesus. It's because para sa kanila, yan daw yung translation from Hebrew into Latin or Greek or ano pang mga defense mechanism nila. So, Yeshua, Jesus para sa kanilang lingwahe. At pagdating naman sa Western, sa English, naging Jesus na siya. O sa Pilipino, Jesus. Pero kung iintindihin mo talaga, napakalayo ng pangalang Yeshua para i-translate mo into Jesus or Jesus. Kasi sabi nila, yan daw yung rule of language o rule of translation or linguistic translation. Pero ito yung opinion ko ah. Bakit susunod si Yeshua sa batas o rule ng language ng mga tao? Si Yeshua yung Diyos, anak ng Diyos, siya yung sugo. So dapat yung mga tao ang sumunod sa batas ni Yeshua. Hindi si Yeshua ang susunod sa mga linguistic rules ninyo. Kasi siya yung Diyos eh. Kaya itong mga religions na to na mga self-proclaimed sugo kuno ng Diyos, sila dapat ang mag-adjust. So sila dapat yung mag-adjust sa totoong pangalan ni Jesus, ni Kristo, in His Hebrew pronunciation, which is Yeshua. And aside from that, in other religions tulad ng sa mga Hudyo, meron silang paniniwala na si Yeshua o si Jesus, aka, ay hindi daw yung Messiah. It's because para sa kanila, iba yung totoong Messiah. Actually, nabalita na nga yan sa TV, di ba? Yung mga Jewish na religion, meron silang inintroduce na possible daw, yun daw yung bagong Messiah. It's because para sa kanila, yung Jesus daw as Messiah is gawa-gawa lang daw yun ng Vatican. Gumawa silang sarili ng story para kontrolin yung mga tao at syempre to gain power. So dumako naman tayo sa psychism, sa psychic. So sinabi natin Jesus, bakit gumagana? It's because of our belief, of our power of thought. When we say Jesus, we don't mean Jesus. We don't mean Hail Zeus. Kasi naka-program na sa utak natin, when we say Jesus, ito yung taong nagpapako sa krus para tubusin ang kasalanan ng mundo. So, yan yung pinaka malapit na explanation bakit siya gumagana pangontra sa mga masasama. Pero to tell you honestly, when you say Yeshua, pag may sinapian o naengkanto, ang lakas ng tama nun sa mga entity. Pero pag sinabi mong Jesus, Jesus, hindi basta-basta ang napapaalis. But when you recite the name Yeshua, ako, nanginginig yan sila. Ito, based on my experience, sa real talk na naman tayo. So, bakit ko sinabi yung sa psychism, yung sa psychic? It's because maraming bobo sa Pilipinas. Baka sabihin nila na mali sila pag sinabi nilang Jesus. Kasi may mga bobo eh, baka hindi nila mag-gets yung point ko. So, kaya ko sinali yon, it's because of the power of thought. Kasi dapat isipin mo sa power of thought mo, pag sinabi mong Jesus, hindi Hail Zeus ang meaning mo. Dapat ang meaning mo doon ay si Jesus yung nagpapako sa krus para tubusin ang kasalanan ng mga tao. So mga migs, diniscuss ko lang dito yung iba't ibang point of view tungkol sa pangalang Jesus or Jesus. Kasi maraming bobo sa Pilipinas, eh, baka hindi nila mag-gets tong point ko. So dapat kung gagamit kayo ng pangalang Jesus, dapat yung nakatatak sa utak nyo, nakaprogram sa utak nyo, hindi yung tinuturo ng mga religion na Jesus, which means Hail Zeus. Pinupuri kita Zeus, Diyos ng mga Griego, Diyos ng kidlat, Jesus. Mali yan. Kaya dapat kung gagamit kayo ng pangalang Jesus sa ating lingwahe, dapat ang nakaprogram sa utak nyo, si Jesus yung nagpapako sa krus na anak ng Diyos Ama, anak niya.
Ganun. Alam nyo kasi, si Billy Carlson, yung researcher na yon, edukadong tao yun eh. Hindi yung basta-basta magre-reveal ng mga information na wala siyang backup na studies. Hindi yung tulad ng mga okultista dito sa Pilipinas, sa mga bugok na nakabasa lang ng mga aklat na gawang Quiapo, na galing sa PDF file at pinaprint para sa kanila, original na daw yun na aklat. So nagiging maestro na, nagiging master na, kung ano nang pinagtatawag sa mga sarili. Pero yun lang yung basihan nila. Hindi sila nag-research sa iba't ibang lingwahe. Hindi sila nag-research sa iba't ibang sources. So mga migs, hindi ko sinasabi na pag nagbanggit kayo ng salitang Jesus ay mali kayo. Ang pinapaalala ko lang sa inyo, kung ano yung nakaprogram sa utak nyo kapag sinasabi mo yung pangalang Jesus o Yeshua. So I hope nag-guess niyo yung point ko mga migs. At abangan nyo yung next topic natin na kasi may nagtanong sa akin na ano daw ang silbi ng sigil ni San Miguel o yung selyo ni San Miguel. So pag-usapan natin yan sa next Thursday mga migs. Medyo napahaba tayo sa usaping ito mga migs. Kaya kita-kits na lang tayo until next video. Maraming salamat po sa pagpanood.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.